Mga karne, mga kaikit, oh. Hala. Ang dami, oh. May mga ham. Oh, may mga cheese. Oh, hamburguesa, mga kaikit. May mga karne ng manok.
So, ayan, ayan, ayan mga kaikit, uwi na tayo. Sa wakas, uwi na kami ni Amira. Ayan. Ay, Diyos ko, first day kay Prinsesa. Na-miss daw nila Akets. Siyempre, na-miss ko din sila. Ayan, lamig! So, ganyan ang suot ni kaikit nyo. So, tignan nyo itong mga display nila dito. Yung mga decoration kako sana. Hindi masyadong kagandahan. Tingnan nyo. Ayan. Napakasimple. Tapos, lagi na lang yan ang nilalagay, oh. Ayan. Ilang taon na ako ditong nagtatrabaho. Hindi na nagbago. Dapat iba-iba din sana yung decoration. Hindi kagaya dyan sa Pilipinas. Super ganda. Dito napakasimple as in. Ano, the best pa rin ang Pilipinas pagdating sa decoration, sa mga ganito, pagandahan. Kahit, alam nyo na, ito yung flag ng Spain. Oh, yan oh. Habang hanggang dun yung tulay. Wala pa rin binatbat sa atin mga kaikit ng mga decoration nila. Sa ating mga Pilipino kasi, kahit wala tayo pera, importante may decoration tayo, pagandahan. Kasi, parang ano yung presensya ng Christmas, ramdam na ramdam mo. Dito parang wala. Ni wala pa nga music. Diyos ko.
Buti nga, sinindi na yung mga yan eh. Eh sa atin, September, October. Yung iba may decoration na. Eh dito, Diyos ko po. Inday. Ayan oh. Wala. So ayan mga kaikit. Di ko alam kung makakapagkalkalkal inyong kaikit. Kung may upload, may upload. Kung walay, walay. So ganun na nga. Ganun talagang buhay. Kailangan din natin magpahinga. Lumalaki na ang tiyan ng inyong kaikit. So, pag-pray nyo na lang mga kaikit na always safe kami ni Amira. Ayan. At thank you sa inyong suporta palagi. Ayan. Mamadali kasi papasok na rin si Martin. At hahabulin ko yung mga bata. Love you guys! Love you mga kaikit! At po kayo palagi! So mga kaikit, so dito ulit tayo kay Mr. V. So, magtitingin tayo ngayon kung anong laman. So, ayan. Tingnan natin mga kaikit. Ito, ang daming patatas, oh. Ala. Mga patatas mga kaikit. So, ilang bulsa nito. Ang dami naman nito, grabe. Ay, ang dami naman. Ayan, oh, Ayan, ang dami, oh. Oh, orange. Pwede pa to. Ito yung gusto ko. Uy, sayang. So, lagyan natin sa plastic kasi madaling malamog ito. Yung tinatawag na kiwi. So, baliktarin natin. Baka mayroon pa dun sa kabila. Tagal na kami walang talong. So, kukuha tayo ng talong. Daming lemon, no? Mga kaikit. Puro tinapay, oh. Puro tinapay, mga kaikit. Ay, patatas na naman. Grabe, ang dami nilang tapon na patatas ngayon. Ay, halukayin mo, oh, baby. Halukay, ube. Ayan. Patatas. Daming patatas, mga kaikit, oh. Hala. Mga kaikit, ang dami nito, oh. Ito, may mga karne. May mga karne, mga kaikit, oh. Hala. Ang dami, oh. May mga ham. Oh, may mga cheese. Oh, hamburguesa, mga kaikit. May mga karne ng manok. Oh, ito. Oh, ang dami din. Dito pala lahat, oh. Oh, may mga ham.
Cheese mga kaikit. Oh, hala, sarap naman yan. Oh, ang dami mga kaikit, oh. Dito pala sa isang plastic. Ang dami mga kaikit, oh. Ayan. Swerte natin. Dami kong pamimigay mga kaikit. Ayan. Oh, swerte. Oh, meron pa tayong prutas. Oh, halo-halo. Mga kaikit. Ang swerte-swerte. Ayan. Sangka pa. Kompleto rekado mga kaikit. Ang dami, oh. Ayan, mga kaikit. Oh, ayan, oh, sangka pa. Ang daming patatas, oh. So, ayan. Ang daming patatas, oh. Mga kaikit, tignan nyo to, oh. Ayan. 5 bag na patatas, ang dami. Ang dami ding mga tinapay, oh. Oh. Kukuha ko ng ano, 2 bag. Mga kaikit, mabigat kasi ito. Oh, ito, may nasira kasi. Ayan, mabaho. Piliin mo lang naman to, eh. Ayan. So, ang ganda pa ng kulay, oh. Ayan, oh. Oh. Tapon ko na yung mga nandun sa bahay ng luma na mga kaikit. Ayan. So, ayan mga kaikit, iayos ko lang ito. At lilipat tayo sa ibang bin, ano? Mga marites, may dadaanan tayo. Ito, so yung maganda sana to yung pang exercise. Kasi ito naman, uy, mas maganda to, oh. Ito yung magluluto ka. Meron naman kaming ganito dito dun sa bahay. Kaso po kung mas matibay to. Ano to? Ano ka na? Ito siya, oh. May saksakan siya. Kasi meron kaming ganito sa bahay. Hindi siya masyadong, ano. Oh, meron din dito. Ano to? Ano-ano na napupulot ni kaikit nyo? Ano naman ito? HP. Ah, printing. Brilliant Simple. Ayan, pang printing siya mga kaikit. Tingnan natin. Ah, maganda to ah. Nagana pa kaya to? Kasi meron din akong printing sa bahay. Kaso ano siya?
Maliit siya mga kaikit. Ayan oh. Maganda to ano. So, HP pa yung marka niya. Hindi ko alam, mabigat to. Pero ito parang gusto kong iuwi ito. Kasi meron kami sa bahay. Kaya lang parang mas maganda to. Hindi kasi masyadong nag-iinit yung sa bahay. Eh, hindi masyadong mainit yung ano niya. Sayang oh, ganda pa naman. Hindi ko alam mga kahit pag-iisipan ko. At pag ano, kasi yung isa, pwedeng iuwi ito sa Pilipinas. Oh. So mga kaikit, tignan natin dito sa kabila. So may mga beans. Ayan oh. Mga gulay. Itong kunin natin. Ayan oh. Ang dami oh. Oh, yan. Sayang yung donut na ano siya natapon. Ito. Pasensya na mga kaikit kung hindi kuha lahat ano. Gawa nga ng ano. Lobot yung ano natin. Ayan. So may mga cheese tayo dito mga kaikit. Ayan. Oh. Maasip tayo ng ano. Ayan oh. Ayan, may mga cheese. Ito yung ano, panggarnasyon sa pagkain. Ito siya. Oh. Butasan na natin dito mga kaikit. Ano, ayun oh. Oh, ayan. Ito yung mahal na ano, na hamon mga kaikit. Sinisipon pa ako, ayan. So, kunin natin ito. Ayan, ay. Ayan.
Yan. Ilagay ko na lang sa semento muna, mga kaikit. So, may itlog tayo. Sinisipon pa ako, mga
kaikit. Andito na po tayo sa aking kusina. So, alam nyo na, so, hindi po tayo pwedeng mag-ingay. So, anong oras na, late na kasi akong magho-hauling kasi alam niyo naman, nanood muna ako dun sa <laughs> TV, nagpahinga kaunti. So, ayan, nagmarites muna. So, ayan, mga kaikit. So, yung ano, yung maraming saging, mga kaikit, eh, binigay ko na dun sa friend ko na may sasakyan. Gusto ko magpagawa ng ano, yung banana cake bang tawag doon? <laughs> Basta yung ano, ay kailangan ng maraming saging, inuwi lang ko ng kaunti. Kasi yung kumare kong yun, magaling gumawa ng mga ganyan, eh, ako wala akong talent. Ang talent ko lang is kumain. Tapos pinauwi ko na rin yung mga ham, yung mga ano, maraming ham na nauwi, mga kaikit. So, ang inuwi ko lang is konting orange, tapos yung mga kailangan ni Martina, tapos ito. Tali, binibigay ko rin ito. Eh, kaso minsan nagkaka-allergic po siya kasi lagi na lang ako nag-uuwi ng seafoods. Eh, sabi ko sa kanya, iuwi niya. Eh, sakto may allergy siya, hindi niya alam kung ano yung allergy niya, inatakot siya. Inuwi ko na lang. You know. Ito yung mahal na shrimps na maliliit po, mga kaikit. Masarap ihalo sa paella. So, yan. Baka hindi ko siya mahuhugasan ngayon, mga kaikit. Ipapakita ko na lang yung mga inuwi ko. Kasi gawa nga ng ano na, mag-aalauna na dito. Eh, nakakahiya naman po sa kapitbahay. So po. Ito may mga pang-breakfast tayo, mga kaikit, yung mga tinapay. Ito yung mga sinasabi kong paborito ni Martina, si Peppa Pig. Lagay ko na lang doon, maaga na lang ako gising bukas at hugasan ko, mga kaikit. Ito. Sa dami ng saging na nandun, mga kaikit. Ito. Tapos dinaan ko sa, syempre, dinaan ko rin sa mga kapitbahay natin. Tapos ayan. Tapos yung inuwi ng kaibigan ko, syempre may sasakyan yun, di kayang iuwi lahat. So ayan. Dito ako natuwa, mga kaikit. Ang dami, oh. Kasi, di ba nakita nyo naman doon, ang tinanggal ko is isa lang. Nasira kasi po. So, ayan. Grabe, ano? Di na lang tanggalin yung isa, tapos ibenta ulit. So, ayan, oh. Pwedeng pwede lahat. So, meron pa kasi nabutas na tapon doon. Wait lang.
Yan. 5 kilos pala ito mga, ay, 4 kilos. Ayan, mabigat yan, oh. 4 kilos po siya mga kaikit. So, ayan. Bigat. Ang mahal nito. Ang mahal nito mga kaikit. Ito marami tayong kaki. So, ayan o. Ito yung kaki mga kaikit. Masarap ito. Yum yum. Mga inuwi natin mga kaikit. So, may konting sibuyas. So, kaunti lang mga inuwi ko mga kaikit. So, hindi ko na muna mahuhugasan mga kaikit kasi